Meron tayong makikitang sign, arrow sign dito. Kung saan, ito yung tinuturo kung saan ang movements ng mga tao ay pare-pareho. Isang direction lang. Bawal sumalubong, bawal mag-counterflow. Para nga sa pag-iingat at pagpapatupad din ng social distancing. Kahit na open na itong park, na Luneta Park, eh meron pa rin sinusunod na guidelines para sa safety ng bawat isa.
Ay, bababa, hindi na talaga ako marunong, Didi.
Sige nga.
<laughs> Bababa agad.
<laughs>
Bababa agad. Saglit lang eh.
Itong nakikita nyo ngayon dito, eh para daw sa irrigation, para sa tubo na nakakabit sa mga sprinkler dito para sa mga halaman. Itong nasa harapan natin ang Senior Citizens Garden. And dito pala, nandito yung mga stall. Pagpalabas papuntang Kalaw. So ito yung mga bagong stall dito na ipinuesto dito. Siguro pag bumalik na sa normal, eh magagamit na itong mga stall at ibibigay na sa mga vendors para meron na silang permanenteng pwesto na disente at hindi na sila nangangamba na baka paalisin sila or i-clearing. Yan, dito sa harapan natin yung Kalaw Avenue.
Merong isang garden dito, pasukin natin. Kung ano meron dito. Ah, parang may fountain pala dito. Actually, ngayon ko lang napasok to eh. <laughs> Etong fountain dito. Silipin natin. Ganda pala rito sa loob. Merong well doon, no? Maaga pa, sir. Sir, anong tawag dito sa ano na to? Garden na to? Ano pong tawag dito sa garden na to?
Ha?
Anong tawag dito, sir, sa garden?
Kanlungan Sining.
Kanlungan Sining.
Oo.
Ah, ito pala yun, no?
Oo.
Hindi ko napapasok to, doon lang ako lagi sa labas eh.
<laughs> Binagyo kasi, eh.
<laughs> Maganda pala dito sa loob. Tago, no?
Oo, binagyo, eh.
Ito, ano to? Parang ano lang to.
Oo, hindi lalagyan ng ano yan, fountain.
Ah, lalagyan ng fountain.
Oo, ay may mga linya na yan, oh.
Ito.
Ay, mga may puti-puti.
Ah. Yun pala yung nakita natin, nakita ko kanina, parang ginawang drainage doon.
Oo, iba naman yan mga puti, oh, mga gripo para ano.
Para sa sprinkler.
Oo.
Ito, gagawin fountain to.
Oo, gagawin mo yan, lalagyan yan.
Ah. Ganda pala nito, no?
Dati namang ano yan, eh, tinabunan lang, eh.
Dati ng fountain to.
Oo, tinabunan lang, eh.
Ah, so ngayon binubuhay na ulit.
Oo, binubuhay ulit.
Muling binubuhay ang Luneta.
Kasi naabot ng bagyo talaga, eh.
Oo nga, no?
Walang magagawa, ganyan. Buti nga hindi nagtagal, eh.
Oo, buti ano lang. Dumaan lang yung bagyong ano.
Oo, mga puno bagsakan, oh. Doon nga sa may Lapu-Lapu nabuwal, eh.
Ah.
Puno rin na ano yung ugat.
Pero buti dito walang ganong nabuwal ng mga puno, ano?
Wala naman.
Kasi paikot siya eh, pag ganun.
<clears throat> Oo.
Kumbaga, safe.
Matindi pa ang bagyo, parang Ondoy, eh.
Mm.
Ah, basak, oh.
Ah, ito.
Hangin lang naman kasi nagpapaano.
Kaya nga, sir, no? Eh, nagbubuhayin din to, sir.
Oo, bubuhayin yan.
Itong fountain. Nalapitan ko lang, sir, ha.
Di bossing.
Ah, thank you, sir, ha. Salamat. Salamat. Ayan, oh. Etong fountain daw pala na to. Eh, bubuhayin din. Ganda, no?
So imagine, no, kapag nabuhay itong fountain na to, tapos naglagyan pa ng mga ilaw-ilaw dito. Ang ganda na yan. Ay. Yan, labas na ulit tayo rito. Dito sa may banda rito yung dancing fountain sa may Luneta. Itong Rizal Park Auditorium. Open Air Auditorium. Mas lalong gumanda ngayon itong Luneta, lalo ngayon na nagkaroon ng pandemic. Ano pala ako dito? Counterflow. Counterflow. So hindi ako pwedeng dumaan. Dapat ganun. Counterflow. <laughs> Hindi ako tutuloy. Eto sa harapan natin yung Chinese Garden. Pero sa ngayon eh hindi pa siya open for public. Hindi tayo makakapasok dito. Hanggang dito lang tayo sa may bungad. Nakikita natin yung structure. Actually, na-vlog ko na to dati. Itong Chinese Garden. Pati na rin yung Japanese Garden. Yan. Sa ngayon, nililinis nila. And mini-maintain ulit. Binabalik sa dating ganda. Itong Chinese Garden dito. Itong dancing fountain dito, mukhang inaayos ulit nila. At bini-maintain ulit. Sa siguro kapag balik na ng new normal, eh, mas magiging maayos na itong dancing fountain. So they take advantage sa pagkakataon ngayon na pwedeng ayusin and lahat-lahat na pwedeng kumpunihin ngayon dito sa dancing fountain, eh, inaayos na nila. Bumalik na ulit yung sigla ng mga damuhan dito dahil sa pagsasarado nitong Luneta Park, eh, naayos na ulit oh, yung mga damuhan dito. Dito sa side na to naka-ready na etong parang mga Christmas tree. Dito totoong kahoy ba to? Actually, totoong kahoy to eh. Oh, totoong puno. Totoong puno to. Mga Christmas tree, galing oh.
Totoong puno. <laughs> Totoo.
Eh, kaya nga.
Oo. Totoo, totoo. Totoong puno. Ayun oh. Tingnan mo.
Talagang magaling ano.
Meron siyang ugat dito.
Magaling na yung pagkakatabas nila.
Oo, ang galing. Ito. Pine tree. Hindi, hindi yung pine tree. Pero ang galing. Christmas tree na Christmas tree ang dating. Ito yata yung gagawing stand para dito sa mga mini Christmas tree dito. Sir, para sa CCTV yan, di ba? Ayan, gumagawa sila dito ng linya para sa connection tong mga CCTV cameras dito. Ayan sila, sir. Yes, sir.